Natan-awa lagi. Tungod aning akong pag-upload-upload, daghang mga kababaihan nga nagkaroon ng boses, guys. O, di ba? Daghan kay nakarelate sa akong mga upload. Mao pay paghuman ako workout ba, pagay ko gailis oh. Na nara ba ni ngalan ning sininaa. Ako ning gituyo gid siya suot kay dali ra ta panington ba. Uniforme ni mister sa trabaho. Nya kay wa naman niya gamit-gamita. So ako na gamit ani ron kada adlaw. <laughs> Workout workout ta oy kay aron mo balik alindog pud ta eh. Na naunsa kita ra ba mga babae, no? Ning agi na tagpanganak. Maguba gid ning atong mga figure agay. <laughs> Tao, pera bero guys. Naara gid na nato mga babae. Kung unsaon nato pag-atiman atong mga kaugalingon, sama ra pud na sa pag-atiman sa atong mga partner sa kinabuhi. No? So, base sa akong mga upload nga wa na ako damha nga daghag makarelate, na mga nagkomento nga nakarelate sila sa akong gibati. Kay di ay mingagi pod sila ni ing-ani nga sistemahan. Ako guys, klarong istorya, magtinud-anay na ta diri. Way ano, way sagol ning binutbot, tinud-anay gid na siya, guys. Ako, wa ko galisod sa panginabuhi namo. Kay responsable akong partner, buutan pod. Pero pag usaping bisyo, didto ra jud ko alaot. Grabe jud. Pag magbisyo na gani, mugana na gani na iyang bisyo. Ah, mawagtang gid lagi nga akong kabuutan lagi. Didto gyud ko niya maalaot. Nga pirmi gyud mo'y among pag-awayan ana. Nga sugod pa gyud sa among pag-uban hantod karon. Og mas malala karon. Mao na akong problema. Siyempre kita mga babae gusto tag kaayuhan, di ba? So moangal ta sa ilang ginabuhat nga di maayo, dako mag-epekto. Oo. Mao na akong gikaangalan. Pero wa ko'y laing kakuanan sa ako ang partner, buotan gid siya. Basta pag mugana na gid ang bisyo, mao nay kakuanan gid nako, kaproblemahan gid nako nga sobra makaka-stress. Dako kay epekto gid sa kuha. So karon kay daghan naman kay nakarelate ning akong mga gipang-upload lagi. Kining uban nga pahilom-hilom ra di ay dinha. <laughs> Na mga tinatagong gibati. So karon parang nagkaroon sila voice ba na ipagawas nila ilang gibati nga tinuod nga dugay na nilang gitago-tago. Nga ing-ani di ay sila sa una, ing-ana di ay sila.
Gaantos, manay klaro, gaantos, no? So nato mga kababaihan, wa gyud tay mahimo kundi magantos, no? Sukad nga ning sulod ta aning kinabuhing kaminyoon nato, na kalbaryo na gina ninyo, guys. Mga kababaihan, no? Klarong pagkaistorya, pag musulod na gay mo sa kinabuhing kaminyoon, di ko moingon nga mahimong kalbaryo, pero mostly swerte na gyud ang mga kababaihan nga mga lalaki nga muatiman jud sa mga babayi. Ug kanang muhatag yung bili ba, swerte na jud na. Hinoon, sama sa giingon ni Ate Jenny nga depende sa atua, lahi-lahi ang definisyon nato sa kaayuhan sa atong mga partner. O tinuod na. Tinuod na. Kay tanan namang kaayuhan ma-appreciate nato na. Pero guys, dili man gud nato deserve nga magka bati og kasakit sa tinuod lang. Mga babaye man ta. Kitang mga babaye dapat minamahal, hindi sinasaktan, di ba? <laughs> Una, alang sa mga kalalakihan, no, boys, oh, kung naa may mga lalaking mulantaw ning akong video, baka naman, kung may mga partner na kayo dyan sa buhay, sabi ko sa inyo, hindi lang sapat na nakasuporta kayo sa pamumuhay, sa pangangailangan ng pamilya, hindi yan sapat. Para sa akin ha, hindi yan sapat. Sama sa gi-comment ni ma'am, wa ko kahinumdom og unsay nga ni ma'am, basta ang iyang istorya dito sa akong short video nga ning ingon ko nga ang paghatag ba og kwarta sa atong partner ay sapat na. Ang iyang komento dito, syempre hindi. Hindi talaga. Kay para sa ako agod, kanang paghatag og kwarta, normal man na. Para man na sa atong needs. Di ta taga kwarta sa atong mga partner, eh magunsa naman lang ta. Di ba? Unya ikaw ang partner pod, ikaw ang lalaki, obligado man na. Obligado man ka nga mohatag jud kag kwarta. Una sa lahat, inaasawa mo kaming mga babae, di ba? <laughs> Common sense na lang, guys, ha. Kaming mga babae, once nga giasawan mi ninyo, obligasyon na gid mi ninyo. Ikaduha, gianakan pa mi ninyo. So obligasyon mi ninyo, no? Tanang needs ay ihatag gid ninyo. So sa usaping pera, obligado mo ana. Dili kay irason ninyo nga gitagaan mo kwarta, dili na ingana, dili ana nga gitagaan mo kwarta sapat na yan, parang ganon. Hindi ganon.
Tumpak kayo ang komento ni ma'am didto nga bukod sa kwarta, attention. Tinuod kay ako man nanginahanglan gyud kog attention. Mugana na ang iyang bisyo ay damay-damay na. Nawa na nga attention. <laughs> Ang kaayuhan nawa na, ingana ba? No? Usahay pod, guys, og tinuod ba nga ingani pod mo, na ako'y gustong iistorya. Pero pagtanaw nako nga busy man siya eh. Mas gustuhon niya mo adto sa barkada, makipag-inom. Unya, ani nga time pod nga gusto nako siya ba, parang pasorpresa ba nga ako ning istorya niya. Unsa kay iyang bation, no? Unsa kay iyang ikomento pag ako ning i-share niya? Ingana ba nakasabot mo ingana nga pagbati? Pero ay ayaw na lang. Mas gusto man niyang moadto sa iyang barkada, makipag-inuman. Di ba? Ako gusto kong makipag-inom sa iyaha. Kapila gina nga kabisis, gusto ko makipag-inom nga kami-kami lang kay moinom man pug ko. Usahay tuyoon gid na nako nga og kada bitang naay magyaya niya. Ingnon nako nga ay nag-adto oy, kita na lang duha mag-inom gud. Ana. Suwayan gid ako siya. Mga pila gid na ka beses na akong gibuhat. Pero dili jud, mas gusto gid niya adto sa iyang mga barkada makipag-inuman. Ug ang pangutana, ngano man? Di ba? So sa ato pa paminaw nako, sa ato pa dili siya malipayon nga kauban ko. Kay mas gustuhon man niyang makipag-inuman sa iyang barkada kaysa nako nga nagyaya man pud ko. Di ba? So klaro. Klaro nga dili siya malipayon nga ikaw ang kauban. So tuwa na, usaping dili ta ikalipay nga mao ikauban. So unsa man diay purpose nga imo kong giasawa, di ba? So daghan na tag question. Ako daghan akong question. <laughs> Kini ba istorya man gyud ron? Ada nako, ako din gi-rewind, gi-rewind, piskot ra niya. Gusto niya mo kauban sa iyang mga barkada makipag-inom niya. Ako diay gusto man pud unta ko makipag-inom. Ngano man? Unsay purpose nga iya kong giasawa? Ha? Mao nay dakong pangutana nako nga wa pa natubag. <laughs>